Oras po natin, Achi, Aya, Chitiam Diap Sihun, seven twenty-four ng umaga. About anggulo bubusisiin, lahat ng panig uusisain, ilalahad sa publiko punto por punto. Mga kapamilya, sang-ayon po ba kayo na suspindihin muna ang pagtalakay sa Bangsamoro Basic Law? Makakasama po natin sa linya ng telepono si Senator Bongbong Marcos, ang chairman ng Senate Committee on Local Government. Senator Bongbong, magandang umaga po sa inyo.
Ma- magandang umaga, Tunying, at magandang umaga sa mga nakikinig. Good morning po sa inyo lahat.
Opo, sa inyo na nga po manggaling, bakit po ninyo sinuspinde ang mga hearing kaugnay po ng panukalang B B L?
Dahil uh, dito sa pangyayaring ito at uh, hindi, ma, hindi nga malaman kung ano ba talaga ang nangyari pa. At uh, kailangan natin malaman ito para gawin natin, at kaya naman ginagawa ang B B L, kaya ginagawa ang Bangsamoro Basic Law, ay para itong mga pangyayaring ito ay hindi maaaring mangyari. Pero nasa ceasefire tayo, meron, meron tayong usapan sa magkabilang panig. Eh, paano nagka, nagkaganito na napakaraming namatay na pulis at nagsagupaan sila ng, ng M I L F at kasama na rin ng B I F F. At, at lahat itong mga relasyon ng M I L F, ng B I F F, kung ano pa talaga ang uh, kanilang, uh, kanilang ano, ano, ano ba talaga ang nangyari, ano bang nangyari doon sa kampo, at uh, bakit nagkaganon ng operation ng pulis na apat na tatlo ang latest count na namatay na ating mga pulis at uh, uh, labing walo yata ang uh, nasa sa, sa panig naman ng M I L F. Ang B I F F hindi nagsasabi ng kanilang uh, ng, ng kanilang casualty. Kaya eh, lahat ito ay kailangan natin malaman pa dahil eh, paano naman tayo magkakaroon ng peace process, paano tayo mag-uusap tungkol sa kapayapaan kung nagpuputukan ng magkabilang panig. Kaya eh, kailangan tigil muna at uh, ma- magpalamig muna ng ulo ng konti.
Opo.
Alamin natin na mabuti kung ano ba talagang nangyari dito at uh, gawin natin ang lahat ng par- paraan para hindi na maulit.
Sa mga initial na impormasyon po na nakarating sa inyo, ano po ang inyong tingin? Ito po ba ay simpleng misencounter o massacre?
Hindi nga maliwanag dahil merong uh, nagsasabi na uh, talagang yung may, may report kasi na sinasabi na yung pulis naubusan daw ng bala.
Oo.
Kaya ibig sabihin ay siguro ay hindi puma, hindi talaga pumasok para lumaban. Hmm. Hindi nagdala ng tinatawag na combat load. Hmm. Kaya naubusan daw ng bala. Pero kung naubusan na ng bala, dapat hindi na paputukan. Dahil hindi, hindi na kayang paput, paputok, eh dapat hinuli na lang siguro sana.
Oo.
Pero sabi naman ng uh, M I L F, hindi nila malaman kung sino nagpapaputok sa kanila. Kaya nagdepensa lang sila.
Oo.
Kaya uh, itong magkabilang, uh, itong uh, ma, pa, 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 paibang na ma, ma, balita, ay kailangan natin masuri na mabuti at pag-aralan na mabuti. Kaya ang pinopropose ko ay Siguro ng Congress ay uh, makausap ang uh, command ng uh, P N P at malaman kung saan nanggaling ang order para bakit sila pinapasok.
Opo.
At malaman din natin sa M I L F, bakit naman ang nangyari na ganun na sinasabi na naubusan na nga ng bala yung at mga pulis ay tuloy-tuloy pa rin ang putukan. At uh, kagaya nakita natin, walang survivor, ubos talaga lahat.
Opo. Opo.
So, eto.
Senator, ang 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 uh, sabi po ng ni Secretary uh, Mar Roxas, ito po isang lehitimong uh, law enforcement operation at ang ang uh, sabi naman ng M I L F, kaya nangyari ito dahil walang coordination. Ang tanong po namin, sa isa po bang pagsisilbi ng arrest warrant sa isang high profile na terorista ay kailangan po bang humingi ng permission ng uh, government authorities sa M I L F?
Well, meron, meron nga nagsasabi, paano nga nila mahuhuli yung kanilang gustong hulihin kung mag, uh, magpapaalam sila na parating sila. Hmm. Kaya sinasabi, eh, aarestuhin nga namin, eh, kung sabihin namin, aarestuhin namin, pupunta namin, aarestuhin namin, eh, tatakbo yun. In fact, ang naging, uh, ano, eh, mukhang talagang nandun yung Marwan, yung bomb maker na kanilang gustong hulihin, ay mukha, um, may mga report na uh, pati, pati siya ay uh, namatay dito sa putukan na ito. Hmm. Kaya uh, makita ma, na, na, ang uh, latest na lumalabas ay paalis na ang ating mga pulis. Kuha na nila yung taong yon. At uh, eh, na, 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 natagpuan yata, nagkatagpo sila ng mga puwersa, hindi natin malaman kung M I L F o B I F F, at doon nagkaputukan.
Opo.
Pati daw yung mga reinforcement ay hindi nakarating. Kaya uh, anong, uh, anong naging koordinasyon ng, ng P N P at saka ng A F P at uh, paano naman sa panig naman ng M I L F at saka B I F F, ano talaga nangyari doon? Sila ba ay lumaban na magkasama?
Opo.
Sila na ba ay magkasama ngayon o hindi sila magkasama?
Opo.
Ano pa talaga ang uh, sitwasyon? Kasi lahat ito ay kailangan natin malaman para maging uh, mabisa ang ating B P L. Kasi kung hindi natin tignan na mabuti at pag-aralan na mabuti lahat ito, hindi natin magagawa ng paraan para hindi na nga maulit.
May isa pa po akong tanong sa inyo, uh, Senator, uh, huli na lang po, pero kakausapin ko lang sandali si uh, Ginoong Mohagher Iqbal, ang M I L F Chief Negotiator.
Oo.
Uh, Ginoong Iqbal, umagang kay ganda po sa inyo.
Magandang umaga rin po.
Opo, mabilis ang sagot lang po. Uh, sa inyo pong uh, pagbibilang dyan, ilan po ba ang totoong bilang ng mga pulis na napatay ng M I L F?
Alam po, uh, yung official na report kung gaano karami ang napatay sa sa parte ng pulis, eh, nanggagaling po yan sa gobyerno ng Pilipinas. Eh, ang M I L F po hindi ho kasali doon.
Ah.
At uh, but as of yesterday, ang bilang po na binibigay ng gobyerno eh forty-nine na po ang bilang ng namamatay.
Opo.
However, doon sa forty-nine na yun, eh, hindi rin alam kung lahat ba yun pulis o may civilian o ano pa, may M I L F.
Opo. Opo. Meron po bang meron po bang uh, casualty sa M I L F?
Ganun po yan.
Uh, as of last night po, kausap ko po yung, ano, yung head ng ceasefire committee ng M I L F. Meron na po walong namatay at saka siguro more than ten ang sugatan.
Opo.
Pero the, I think that will still uh, increase uh, pag uh, ang final accounting ay magagawa po ng M I L F.
Opo, tapatin nyo nga po kami, ang, ang nakalaban po ba ng pulis ay M I L F at B I F F pareho?
Uh, siguro, uh, kung po pwede, kung may oras tayo, babasahin ko na lang itong official report galing sa ceasefire committee ng M I L F para malinaw po.
Um, mga, uh, kung, kung uh, pakisagot nyo lang po at medyo kapos na po tayo sa oras, Ginoong Iqbal.
Uh, well, ang nangyari, eh, nangyari yan, eh, uh, uh, babasahin ko na lang kahit na itong isang paragraph na lang, no, para At early morning, approximately a quarter past four A M on January twenty-five, twenty fifteen, a fatal misencounter, please note of the word misencounter, flared up between the forces of the P N P and one of the best command of the M I L F at Barangay Tukanalipao in Municipality Mamasapano, Maguindanao.
Sige po, sige po, go ahead po.
This was unfortunate and uncalled for. This unfortunate misencounter took place immediately after the uncoordinated operation by the P N P against the B I F F at the border of Barangay Pimbalatan and Pidsandawan in Mamasapano. This area is more or less two kilometers away from Barangay Tukanalipao, where the unfortunate fatal misencounter between forces of the one of the Best Command and P N P staff uh, took place.
Opo.
Malayo po, malayo po. Hindi ho, magka, hindi ho isang lugar lang. Mga more or less two kilometers away from each other.
Opo. Uh, the long and short of it, magkasama po ba ang B I F F at M I L F? Pakisagot nyo lang po na isang uh, categorical yon.
Hindi ho magkasama. Hindi ho magkasama.
Opo, okay.
Malayo po.
Opo.
Ibang B I F at ibang M I L F.
Opo. Opo, okay. Ngayon pong, um, uh, ang tanong po ni Senator Bongbong Marcos kanina, uh, kung, kung uh, wala namang combat load, baka naman out, uh, outnumbered and outpowered po ninyo yung pulis, ba't hindi na lang hinuli?
Eh, pa, eh, gabi po yun eh. At saka putok na yun, pumuputok na. Mayroon na putukan doon sa B I F F. At saka yung forces ng M I L F, lumilisan doon po sa area na yan, doon sa Tukanalipao. Pero unfortunately, nasalubong po nila yung isang backup forces ng P N P. So nagkaroon ng putukan direct. Siguro mga five kilometers away from, um, five meters away from each other. So masyadong close combat po.
Opo, oh, uh, close combat. Okay, last question ko po sa inyo. Ano po ginagawa ng terorista sa inyong teritoryo?
Hindi ko hindi ho namin alam kasi separate organization po yan. Uh, iba ang M I L F. Nakikipag-usap sa gobyerno ng Pilipinas, ang M I L F sinusunod po ang ceasefire agreement na sa pagitan ng gobyerno sa M I L F. Kaya po nangyari po yung ano, enkwentro dahil wala pong coordination sa ceasefire committee ng M I L F at saka yung ad hoc joint action group ng M I L F. Isa ang trabaho po ng A D J A G ito interdict and isolate kidnap for ransom groups and other criminal gangs operating in Mindanao.
Ginoong Iqbal, salamat po sa inyo at magandang umaga po. Uh, Senator Bongbong, last question ko po. Ano po ang dapat gawin ng Pangulong Noynoy Aquino dito?
Oo, sige, pwede.
Ah, ah, pakiulit lang.
Ano po ang aksyon ang gusto niyong gawin ng Pangulo dito?
Ay dapat eh, unang-una, eh, kailangan malaman muna natin kung ano ba talaga ang nangyari. At uh, tignan natin kung paano uh, gagawin natin na ano yung mga isasama, may bagong provision ba na dapat natin gawin para dito sa B B L. Pero siguro, ang, uh, ang uh, sinasabi, the first casualty of war is, is the truth.
Opo.
Kaya kailangan natin malaman ang katotohanan. Ano ba talaga ang nangyari, sino nag-order, uh, kailangan ma- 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 maimbestigahan na mabuti.
Katotohanan, opo.
Sino nag-order sa P N P na pumasok ang ating mga tropa?
Opo.
At uh, ano yung mga location, pati pala yung sa mapa, kailangan ipaliwanag kung ano ba talaga nangyari.
Tama po yun. Opo.
At eh, itong uh, may, may mekanismo kasi tayo dapat na hindi na, na hindi mangyari ito ulit.
Opo, na sinusunod. Opo.
Bakit hindi naging mabisa ang ating mechanism na in place?
Opo, okay.
Kaya kailangan natin, kung kailangan natin baguhin, baguhin na natin.
Opo, thank you. Opo.
And the President has to get to the bottom of this. We have to find out the truth. At uh, hindi lamang yung mga opisyal na na mga statement, kung hindi uh, kailangan makausap ang mga commanders na nasa on the ground.
May mga kinaukulan. Okay.
Kaya ang, ang proposal ko ay kahit executive session, ay kausapin natin ang leadership ng M I L F at ang command ng P N P, malaman na mabuti at gawa ng paraan ng hindi na maulit ito.
Opo. At ng, okay. Thank you, uh, Senator Bongbong Marcos. Magandang umaga po sa inyo. Ang ating pong katanungan, dapat bang o sang-ayon ba kayo na suspindihin ang pagtalakay sa Bangsamoro Basic Law? Ang nagsabing oo, suspindihin yan. sixty-five percent at ang nagsabing hindi ay thirty-five percent. Mga kapamilya, mahirap ilarawan ang kalungkutan ng pamilya ng mga pulis at ng buong sambayanan sa panibagong masaker na nangyari sa Maguindanao. Ang mas nagpahapdi po rito, ang dugo ng mga pulis komandos ay nasa kamay ng isang grupong inaalok ng gobyerno ng Bangsamoro Basic Law ng kung ano-anong pribilehiyo para lamang ang kapayapaan ay totohanan ng mata mo. Isang grupong nangako na hindi nila kapanalig ang breakaway group na B I F F. Isang grupo na nagsabing tutulong upang tugisin at hulihin ang mga teroristang magagawi sa kanilang teritoryo. Ando ng terorista, meron pong nagsabing katulong nila ang B I F F, inambush sa mga pulis, mga hakbang nakabaligtaran ng mga naunang pangako ng M I L F na kasangga na nila ang gobyerno ngayon. At saka kailan pa kailangan humingi ng permiso sa alinmang grupo ang tropa ng gobyerno na magpapatupad ng batas at darakpin ng terorista? Nakahiwalay na ba ang Maguindanao sa Pilipinas? Batid po natin na ang B B L at Peace Agreement ang pinakamalaking legacy na pwedeng iwan ni PNoy sa bansang ito. Ngunit kung ga- ganito naman ang uh, kausap, baka pwedeng mag-isip-isip muli. Ang pakikiramay po namin sa pamilya ng mga pulis, gusto po natin ng kapayapaan, ngunit dapat ding pairalin ang katarungan.
Hustisya at katarungan.